Oh. Oh, ano ba yan? Oh. Ganyan magpalakol. Ayan, ganito ang buhay probinsya. Balakol kami. Ayan. Oh. Wow. Diba? Oh, ayan. Pasok mo na yan sa silid. Pinahirapan mo pa yung jowa mo.
Wait lang, meron ko ano, kukunin ko.
Doon sa likod, dami namin doon, diba, Dong? Oo naman, ayaw mo kunin. Diba palakulin lang yung ano, yung patay doon, no? Yun, guys. <clears throat> Sipag niya, oh. Tumutulong si Rocky.
Nandun, nagbiyak sa kabila.
Nang?
Nagbiyak dito sa kabila.
Yan guys, pag wala kayong kalan, magkahoy na lang kayo guys. Tipid pa sa gasol, oh. Mura pa yan, oh. Yan guys. Ayun, may nangungulangot. <laughs> Yan guys. Thank you guys sa panood. Ayan. Ganyan po kami mangahoy. Pag wala po yung pambiling gasol, kakahoy kami, oh. Tingnan mo, oh, galing guys. Kaya yung mga kordero namin, puro uling na. Pero masarap naman siya sinaing ng kahoy, guys. Para may pandan. Masarap yung kanin sa kahoy, guys. Ay, ng isa, papiti-piti na, oh. Yun, guys. Yan. Thank you, guys. Panood. Jesus love you.